Hello, ako po si Doctor Mila de la Paz, isang espesyalista sa kalusugan ng kababaihan na may higit trenta taon ng karanasan na nakatuon sa pagtulong sa mga kababaihang may edad na na muling maibalik ang kanilang sigla, kumpiyansa at init sa pagsasama nang hindi gumagamit ng hormones o nararamdamang isinasantabi na lang. Nasaksihan ko kung paano nagbago ang mga buhay sa pamamagitan lamang ng pagpili ng mga tamang pagkain. May isang babae sixty-nine anyos na naniniwalang tapos na ang kanyang pinakamasasayang araw. Pagkatapos, isang simpleng pagbabago sa kanyang kinakain ang nagbalik ng isang bagay na matagal na niyang hindi naramdaman, isang natural at komportableng pagnanasa. Ang sikreto, hindi mga reseta, hindi mga operasyon, apat na karaniwang prutas lamang. Karamihan sa mga kababaihan na lampas sixty ay iniisip na ang paghina ng init sa pagsasama ay hindi maiiwasang bahagi ng pagtanda. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na may ilang mga prutas na malamang ay nasa kusina niyo na, na naglalaman ng mga natural na compound na maaring sumuporta sa balanse ng hormones, magpabuti ng sirkulasyon ng dugo, at ibalik ang mismong mga function na nagpapasarap muli sa inyong pagsasama? Ipapakita ko sa inyo kung aling apat na prutas ang makakagawa ng tunay na pagbabago sa inyong intimate health. Walang gimmick, walang bola-bola, simpleng nutrition na suportado ng siyensya na makakatulong sa iyong maramdaman muli ang dati mong sigla at baka higit pa. Pero teka muna bago kayo dumampot ng kahit anong prutas. Isa sa apat na ito ay maaaring makasama pa kung mali ang paraan ng pagkain. Ipaliwanag ko kung alin yon, kung paano ito gamitin ng tama at kung bakit mas mahalaga ang tiyempo kaysa sa iniisip ninyo. Samahan niyo ako, baka ito na ang magbago ng lahat. Ngayon, hayaan ninyong ipakilala ko ang unang prutas, isa na tunay na makakatulong na ibalik ang iyong sigla, suportahan ang balanse ng iyong katawan at muling pag-alabin ang iyong kumpiyansa sa kwarto. Una, pomegranate, ang prutas na nagbabalanse ng hormone. Noong una kong iminungkahi ang pomegranate sa aking mga pasyenteng may edad na marami sa kanila ang ngumiti lang. "Dra de la Paz," sabi nila, sinasabi niyo po bang ang isang prutas ay makakatulong sa panunuyo at kawalan ng gana? Tatango lang ako at sasabihin, subukan niyo po ng dalawang linggo at sabihin niyo sa akin ang pakiramdam ninyo. At ginawa nga nila. Ang sumunod ay mga tawag sa telepono, mga makahulugang tingin, at pati mga luha mula sa mga babaeng matagal nang hindi nakaramdam ng ganoong klaseng ginhawa.
Mayroong napaka-personal na pakiramdam kapag nababawi ng isang babae ang kanyang pagiging sensual, hindi lang sa pisikal, kundi pati na rin sa emosyonal, at ang pomegranate ay gumanap ng papel na yon para sa libo-libong kababaihan na lampas sixty. Ang nagpap-espesyal sa pomegranate ay hindi gawa-gawa lang ng marketing. Ito ay tunay na siyensya. Ang prutas na ito ay naglalaman ng mga phytoestrogens, mga compound mula sa halaman na dahan-dahang sumusuporta sa natural na balanse ng hormones ng inyong katawan na napakahalaga pagkatapos ng menopause. Puno rin ito ng mga antioxidant na sumusuporta sa malusog na sirkulasyon ng dugo. Habang tayo ay tumatanda, maaring humina ang daloy ng dugo hindi lang sa ating puso at utak, kundi pati na rin sa mga mismong tissue na gumagawa sa pagsasama na maging komportable at kasiya siya. Tinutulungan ito ng pomegranate na labanan na nag-aalok ng tunay at unti-unting pagbuti ng walang side effects. Naalala ko ang isang pasyente, si Lola Remedios, seventy-two anyos, na nagsabing pakiramdam niya ay tuyot na siya sa loob at labas. Nagsimula siyang uminom ng isang maliit na baso ng purong pomegranate juice tuwing umaga, walang dagdag na asukal, yung purong katas lang. Sa loob ng ilang linggo, naramdaman niyang mas naging masigla siya. Sa loob ng ilang buwan, bumalik ang kanyang kumpiyansa sa sarili niyang katawan. Hindi lang po ito tungkol sa sex, pag-amin niya. Ito po ay tungkol sa pakiramdam na juicy at buhay na muli. Iyan ang tahimik na regalo ng prutas na ito, hindi lang nito pinapabuti ang sirkulasyon. Ibinabalik nito ang koneksyon ng isang babae sa kanyang sariling katawan. Maaari rin kayong makapansin ng iba pang benepisyo, mas malinis na kutis, mas magandang memorya, at kahit pagbaba ng presyo ng dugo. Dahil kapag bumuti ang sirkulasyon, lahat ay nagiging mas maayos. Pero may isang paalala, hindi lahat ng produkto ng pomegranate ay pare-pareho. Ang juice ay dapat puro walang asukal at regular na iniinom. Hindi ito isang beses na solusyon. Ito ay isang pagbabago sa kung paano mo pinapalusog ang iyong katawan. Isipin mo ito na parang pag-aalaga ng hardin. Hindi mo ito binubuhusan ng tubig ng isang beses lang at aasahang mamumulaklak magpakailanman. Inaalagaan mo ito araw-araw at unti-unti. Ito ay nanunumbalik sa dati nitong buhay. Kaya kung hindi niyo pa nasusubukan ang pomegranate, baka panahon na para bigyan ito ng pansin.
Minsan ang mga pinakasimpleng sagot ang pinakamakapangyarihan. At kung pag-uusapan natin ang mga simpleng solusyon na may malaking resulta, maghintay kayo hanggang sa marinig ninyo kung ano ang kayang gawin ng pakwan, lalo na kapag kinain sa tamang oras. Pangalawa, pakwan, ang natural na pampadulas. Naaalala ko pa ang itsura ng isang pasyente, si Aling Nena, nang imungkahi ko na baka makatulong ang pakwan para sa ginhawa sa pagsasama. Ibig niyong sabihin, yung prutas sa mga piknik tuwing tag-init? Tanong niya na may halong pagdududa. Pero ang pagdududa niya ay naging kuryosidad ng ipaliwanag ko kung ano ang nasa loob ng mapulang laman nito. Ang pakwan ay naglalaman ng isang amino acid na tinatawag na citrulline, at ang citrulline ay napakalakas. Tumutulong itong i-relax ang mga daluyan ng dugo, pinapalakas ang sirkulasyon sa buong katawan at sinusuportahan ang uri ng malusog na daloy ng dugo na mahalaga para sa natural na pagpukaw ng pagnanasa at pagpapadulas, isang bagay na pinoproblema ng maraming babae na lampas sixty. Hindi ito tungkol sa paggawa ng mga pangako na parang napakaganda para maging totoo. Ito ay tungkol sa pag-unawa na gusto pa rin ng katawan na gumana sa abot ng makakaya nito. Kailangan lang nito ng tamang suporta. Ang citrulline ay nagiging arginine sa loob ng iyong katawan at ang arginine ang nagpapasigla sa produksyon ng nitric oxide, isang molekula na mahalaga para sa pagpapataas ng daloy ng dugo sa lahat ng tamang lugar na nagpapaganda ng sensitivity. Ang pagkakaiba? Ang pakwan ay banayad. Gumagana ito kasama ng iyong katawan, hindi laban dito. Walang matapang na side effects, walang biglaang pagbabago sa hormones, kundi tuloy-tuloy at natural na pagbuti sa paglipas ng panahon. Isang babae setenta anyos ang nagsabi sa akin na nagsimula siyang kumain ng isang tasang pakwan tuwing umaga pagkatapos ng aming pag-uusap. Noong una, maliliit na bagay ang napansin niya. Mas hydrated ang pakiramdam, nabawasan ang paninigas ng kasukasuan. Ngunit makalipas ang isang buwan, may iba siyang sinabi. "Doktora," sabi niya, "pakiramdam ko mas responsive ako, mas komportable sa sarili kong balat." Hindi ko na kailangan pang ipaliwanag niya. Alam ko na ang ibig niyang sabihin. Ang pakwan ay hindi gumagana na parang switch. Ito ay mas katulad ng pagtaas ng tubig sa dagat. Dahan-dahan, tuloy-tuloy, binubuo nitong muli ang maaaring nasira ng panahon. Ang susi ay kainin ito ng sariwa, ng may moderasyon at malayo sa mabibigat na pagkain upang epektibong magawa ng mga sustansya ang kanilang trabaho.
Kung kayo ay may diabetes, bantayan ang dami ng inyong kinakain. Ngunit para sa karamihan ng mga kababaihang may edad, ang isang maliit na serving araw-araw ay maaaring maging isang banayad na tulak tungo sa panunumbalik ng ginhawa at tiwala sa sarili. At marahil iyon ang pinakanakakaligtaang bahagi ng paglalakbay na ito, hindi lang ang pagpapabuti ng pisikal na function, kundi ang pagpapanumbalik ng paniniwala sa kakayahan ng iyong katawan na makaramdam ng kasiyahan, tumugon at kumonekta. Hindi lang ito tungkol sa daloy ng dugo, ito ay tungkol sa pag-asa. Ngayon, kung sa tingin ninyo ay kahanga-hanga na ang pakwan, maghintay kayo hanggang sa marinig ninyo kung ano ang kayang gawin ng maliliit na blueberries na ito, hindi lang para sa inyong sirkulasyon, kundi para sa inyong utak, mga buto, at oo, para sa inyong kwarto. Pangatlo, blueberries, ang sikreto ng isip at katawan. Isang tahimik na hapon ng isa sa aking matagal ng pasyente, si Ma'am Susan, isang matalinong retiradong guro mula sa Cebu, na nasa kalagitnaan ng kanyang sixties, ay lumapit at nagtanong ng isang bagay na kinatatakutan ng maraming babae na sabihin ng malakas. May paraan po ba para maging interesado ulit, doktora, nang hindi gumagamit ng hormones? Hindi lang siya nagtatanong tungkol sa libido. Nagtatanong siya tungkol sa pakiramdam na maging siya ulit masigla, malinaw ang isip at konektado. Tumango ako at sinabing, magsimula ka sa blueberries. Maaaring mukhang maliit ang blueberries, ngunit ang nilalaman nito ay kahanga-hanga. Ang maliliit na prutas na ito ay mayaman sa flavonoids, mga natural na compound na nagpoprotekta sa iyong mga daluyan ng dugo mula sa pinsala, lumalaban sa talamak na pamamaga na nagpaparamdam sa atin na tayo'y matanda at pagod na, at pinapanatiling malakas ang iyong sirkulasyon. At kapag lampas sixty ka na, ang magandang sirkulasyon ay hindi lang para sa iyong puso. Ito ay para sa paglaban sa brain fog, pagpapanatiling makinis ng iyong balat, at paghahatid ng dugo sa pelvic region na mahalaga para sa pagpukaw ng pagnanasa. Malinaw ang siyensya: ang mga kababaihan na kumakain ng mga pagkaing mayaman sa flavonoid tulad ng blueberries ay may mas mahusay na cognitive function at kalusugan ng puso. Ito ay hindi lang dahil pinapabuti nila ang daloy ng dugo, kundi dahil tinatarget nila ang mga ugat ng paghina, oxidative stress, pinsala sa cell, at mahinang sirkulasyon. Tumutulong ang blueberries na ibalik ang balanseng iyon ng dahan-dahan, natural at mabisa. Ngunit ang talagang nakakakumbinsi sa akin ay hindi lang ang mga pag-aaral, ito ay ang mga kwento.
Isang babae na nasa huling bahagi ng kanyang sixties ang nagsabi sa akin na nagsimula siyang kumain ng isang maliit na mangkok ng blueberries tuwing umaga. Sa paglipas ng panahon, naramdaman niyang mas naging matalas ang kanyang isip, nagsimulang mawala ang brain fog. Nagkaroon siya ng mas maraming enerhiya para sa kanyang pang-araw-araw na paglalakad. Pagkatapos isang gabi, napagtanto niya na nakaramdam siya ng init at pagnanasa na akala niya ay tuluyan ng nawala. "Hindi ko inaasahan yon," sabi niya na may tahimik na ngiti. "Akala ko tapos na ang bahaging iyon ng buhay ko." Ang sandaling iyon, ang banayad na pagbabalik ng isang bagay na nawala ay napakapersonal. Hindi ito tungkol sa performance. Ito ay tungkol sa pakiramdam na buo, kanais-nais at konektado muli. At ang blueberries sa kanilang simpleng paraan ay maaaring makatulong na buksan ang pintong iyon. Kaya kung itinuturing ninyo itong isang topping lang para sa yogurt, mag-isip-isip kayo ulit. Maaring isa sila sa iyong pinakamatibay na kaalyado para sa isang mas matalas na isip at isang mas masiglang katawan. At kung ang blueberries ay nakakagulat na hintayin ninyo hanggang pag-usapan natin ang prutas na puno ng healthy fats at nagpapasigla sa inyong hormones sa paraang hindi inaasahan ng karamihan sa mga kababaihan. Oo, berde ito. Oo, malinamnam ito. At oo, maaaring ito na ang iyong pinakatatagong sikreto. Pang-apat, abokado, ang pundasyon ng hormone. Kung sinabi ninyo sa akin trenta taon na ang nakalipas na isa sa pinakamakapangyarihang kasangkapan para sa sigla ng kababaihan ay nagtatago sa isang malambot at berdeng prutas, marahil ay naintriga ako. Ngunit pagkatapos ng mga dekada ng pagtatrabaho sa mga kababaihang may edad at personal na nasaksihan kung paano nagbabago ang hormonal landscape pagkatapos ng menopause, natututunan kong igalang ang tahimik na lakas ng abokado. Hindi ito magarbo, ngunit sa loob nito dala nito ang mga building blocks na desperadong kailangan ng iyong katawan, lalo na pagkatapos ng sixty. Ganito kasi iyon, pagkatapos ng menopause, ang iyong mga obaryo ay gumagawa ng mas kaunting estrogen at ang iyong katawan ay umaasa sa ibang mga pinagkukunan tulad ng iyong adrenal glands upang gumawa ng mga hormones. Ang sistemang ito ay nangangailangan ng tamang panggatong. Sinusuportahan ng abokado ang buong endocrine system dahil mayaman ito sa monounsaturated fats, bitamina B six, magnesium at potassium.
Hindi lang ito mga sustansya sa isang label. Ito ang mga hilaw na materyales para sa makina ng hormone ng iyong katawan. Naaalala ko ang isang babae, si Lola Corazon, mula sa Pampanga na nasa unang bahagi ng kanyang seventies na lumapit sa akin na pakiramdam ay bagsak ang kanyang mood at enerhiya. Siya ay iritable, hindi makatulog ng maayos, at ang pagsasama ay tila isang malayong alaala na lamang. Hinikayat ko siyang magdagdag ng kalahating abokado sa kanyang dieta araw-araw. Sa loob ng ilang linggo, napansin niyang bumubuti ang kanyang pagtulog. Naging mas matatag ang kanyang mood. At sa kalaunan, bumalik ang kanyang pagnanasa at pakiramdam ng kaginhawaan. Akala ko, ganito na lang ang mararamdaman ko habang buhay. Sabi niya sa akin, lumalabas kulang lang pala sa tamang uri ng taba ang katawan ko. Higit pa sa pagsuporta sa hormones ang ginagawa ng abokado. Pinapalusog nito ang iyong puso, pinapatatag ang asukal sa dugo, at tinutulungan ang iyong katawan na i-absorb ang mga fat-soluble vitamins tulad ng D at E na parehong may kritikal na papel sa kalusugan ng balat, densidad ng buto at sigla ng kababaihan. Pinapanatili ka rin nitong busog ng mas matagal na tumutulong na mapanatili ang isang malusog na timbang na direktang nauugnay sa mas mahusay na balanse ng hormone. At marahil mas mahalaga, ito ay isang simbolo ng isang bagay na mas malaki na: ang paggaling ay hindi laging nagmumula sa botika. Minsan ito ay nagmumula sa iyong plato, mula sa paggawa ng mga sinasadyang pagpili tungkol sa kung paano mo pinapalusog ang katawan na tinirhan mo sa buong buhay mo. Kaya kung binaliwala ninyo ang abokado bilang iisang usong pagkain lamang, mag-isip-isip kayo ulit. Para sa mga kababaihang may edad na naghahanap na maibalik ang enerhiya, katatagan ng mood at hormonal harmony, ang prutas na ito ay maaaring isa sa pinakasimple ngunit pinakamakapangyarihang kaalyado sa inyong panig. Ating balikan ang kapangyarihan ng apat. Pagkatapos makatrabaho ang hindi mabilang na kababaihan sa kanilang sixties, seventies, at higit pa, may natutunan akong isang makapangyarihang bagay: ang muling pagpapasigla ng intimacy at kumpiyansa ay hindi kailangang maging komplikado. Hindi nito kailangang may kasamang mga reseta, hindi komportableng side effects o tahimik na pagkabigo. Kadalasan nagsisimula ito sa pagkain. Tunay na pagkain. Ang tahimik na gamot ng kalikasan. Tingnan natin.
kung ano ang natuklasan ninyo ngayon. Ang pomegranate ay tumutulong na suportahan ang balanse ng hormone at ginigising ang sirkulasyon. Ang pakwan ay nagtutulak sa sirkulasyon at nagpapahusay ng natural na ginhawa. Ang blueberries ay nagpoprotekta sa iyong utak at pinapanatiling dumadaloy ang dugo kung saan ito kailangan. At ang abokado ay nagbibigay ng pundasyon para manatiling matatag at malakas ang iyong mga hormones. Bawat isa sa mga prutas na ito ay may natatanging papel, ngunit kung magkakasama bumubuo sila ng isang pundasyon ng pagpapanibago. Hindi mo kailangang baguhin ang iyong buong buhay. Magsimula ka lang, magdagdag ng isang prutas sa iyong pang-araw-araw na gawain. Palawakin mula doon. Sa pagiging consistent, ang maliliit na pagbabagong ito ay nagsisimulang muling pag-alabin ang ningas na inaakala ng maraming babae na tuluyan nang nawala. At tandaan, ang paglalakbay na ito ay hindi lamang pisikal, ito ay emosyonal. Bawat hakbang pasulong ay nagpapanumbalik ng higit pa sa function. Ibinabalik nito ang iyong paniniwala sa kung ano ang posible. Hindi ito tungkol sa paghabol sa kabataan. Ito ay tungkol sa pagbibigay pugay sa katawan na iyong pinaghirapan at pagbibigay dito ng panggatong na nararapat para umunlad sa sarili mong mga tuntunin. Ang apat na prutas na ito ay hindi isang himala. Sila ay isang mensahe, hindi ka pa tapos. Ngunit habang sumusulong ka, mag-ingat. Dahil kung paanong may mga pagkaing nakakatulong, may mga gawin na maaaring tahimik na sumira sa iyong progreso. Ano ang hindi dapat gawin? Pagkatapos makita ang napakaraming kababaihan na gumawa ng mga hakbang na puno ng pag-asa tungo sa mas mabuting kalusugan, masakit panoorin na hindi nila namamalayan na sinasabotahe nila ang kanilang pag-unlad sa pamamagitan ng maliliit ngunit kritikal na pagkakamali. Maaaring kumakain ka ng tamang mga prutas, ngunit kung hindi ka mag-iingat, may ilang mga gawi na maaaring tahimik na kumakalaban sa iyo, dahan-dahang sinisipsip ang sigla na sinusubukan mong ibalik. Isa sa mga pinakakaraniwang pagkakamali na nakikita ko ay ang sobra-sobrang pagkonsumo. Dahil ang malusog ang isang bagay ay hindi nangangahulugang mas marami ay mas mabuti. Isang babae ang nagsabi sa akin na umiinom siya ng pomegranate juice tatlong beses sa isang araw, iniisip na mapapabilis nito ang mga bagay-bagay. Sa halip, nagkaroon siya ng pabago-bagong blood sugar at problema sa panunaw. Nasa moderasyon ang mahika. Ang mga prutas na ito ay makapangyarihan, ngunit kailangan nilang gumana kasabay ng ritmo ng iyong katawan, hindi para saklawin ito. Ang isa pang nakatagong bitag ay ang paghahalo ng mabuti sa masama.
Nakita ko ang mga babaeng nagbubudbod ng blueberries sa matamis na granola o naghahalo ng abokado sa isang dessert smoothie na puno ng pampatamis. Ang paggawa nito ay hindi lang kinakansela ang mga benepisyo. Maaari pa itong lumikha ng pamamaga ang mismong bagay na sinusubukan nating bawasan. Ang punto ay hindi lang kumain ng mga prutas na ito. Ito ay kainin sila ng may kamalayan ng hindi tinatabunan ng mga processed sugar o artificial na pagkain. At marahil ang pinakamalaking pagkakamali ang pag-asa ng agarang pagbabago. Hindi ito isang mabilisang solusyon. Ito ay isang pamumuhay, isang pagbabalik sa dahan-dahan at matatag na karunungan ng pagpapakain sa iyong katawan ng kailangan nito ng may pasensya at respeto. Hindi mo nawala ang iyong sigla sa isang gabi. Hindi mo rin ito maibabalik sa ganoong paraan. Ngunit kapag ginawa mo ito ng tama, kapag nanatili kang consistent, ang mga resulta ang magpapatunay. Ngayon, bago tayo magtapos, pag-usapan natin ang tunay na puso ng paglalakbay na ito dahil hindi lang ito tungkol sa pagkain. Ito ay tungkol sa posibilidad. Pangwakas na kaisipan. Hindi ito tungkol sa perpeksyon. Ito ay tungkol sa posibilidad. Kung may isang katotohanan na sana ay baunin ninyo ito, ay ito ang iyong edad, ay hindi isang finish line. Hindi ito isang limitasyon, hindi isang label, at tiyak na hindi isang dahilan para huminto sa pagsusumikap para sa mas mabuti. Napakaraming kababaihan ang tinuturuan na asahan ang paghina pagkatapos ng teksto. Tahimik na ibinubulong ng lipunan na dapat tayong kumupas ng may grasya makontento at isuko ang ating sigla. Ngunit nais kong mag-alok ng ibang bagay, ang ideya na ang kabanatang ito ng iyong buhay ay maaaring maging isa ng lakas, sigla, init ng pagsasama at paglago. Hindi dahil sa mahika, kundi dahil pinili mong gawin itong ganoon. Ang totoo, ang mga bagay tulad ng enerhiya, sigla sa pagsasama at kumpiyansa ay hindi nawawala sa isang gabi. Dahan-dahan silang kumukupas kapag huminto tayo sa pag-aalaga sa kanila, kapag nagsimula tayong isipin na huli na ang lahat. Ngunit ang kahangahangang bahagi, sa sandaling piliin mong simulang pakainin muli ang mga bahaging iyon ng iyong sarili sa nutrisyon emosyonal pisikal, may isang pambihirang nangyayari. Nagsisimula kang bumuo muli. Hindi para habulin ang kabataan, kundi para bawiin ang iyong kapangyarihan. Kapangyarihan sa iyong katawan, kapangyarihan sa iyong kwento. At hindi hindi ito tungkol sa pagiging perpekto. Walang sino man ang umaasa niyan. Hindi mo kailangang magkaroon ng isang mahigpit na pamumuhay o baligtarin ang iyong mundo. Ang landas pasulong ay mas simple at mas mapagpatawad.
Nagsisimula ito sa intensyon, isang desisyon na mag-alaga. Isang piraso ng prutas na mayaman sa antioxidants na idinagdag sa iyong umaga. Isang limang minutong pag-unat, isang paglalakad sa sikat ng araw, isang sandali ng katahimikan para kumustahin ang iyong sarili. Ang maliliit na gawaing ito ay nag-iipon. Nagpapatong-patong sila at binabago ka nila mula sa loob. Napanood ko ang mga kababaihan sa kanilang huling bahagi ng seventies na muling natuklasan ang kanilang sigla. Nakita ko silang lumakas, mas tumawa, muling kumonekta sa kanilang mga partner at naramdamang mas buhay kaysa noong mga dekada na ang nakalipas. Hindi dahil binalikan nila ang panahon, kundi dahil huminto sila sa pagsuko sa kanilang mga sarili. Heto ang isang mahalagang aral sa buhay na aking natutunan. Hindi mo kailangan ng malalaki at biglaang pagbabago para makagawa ng pagkakaiba. Ang kailangan mo ay pagiging consistent, paggalang sa sarili at isang tahimik na determinasyon na patuloy na sumubok. Diyan nagmumula ang mga tunay na tagumpay, hindi sa perpeksyon, kundi sa pagtitiyaga. Kaya kung handa ka nang gawin ang unang tunay na hakbang ngayon, alamin mo ito, hindi ka nahuhuli, hindi ka sira, hindi ka nagsisimula sa wala. Nagsisimula ka mula sa karunungan, mula sa karanasan, mula sa isang buhay na mayaman, na sa mga aral at lakas. At iyan, mahal kong kaibigan, ang iyong superpower. Mayroon ka pa ring posibilidad, mayroon ka pa ring potensyal, at simula ngayon, maaari mong piliing abutin ito. Ang mga aral na ito ay nilalayong magbigay inspirasyon sa inyo na mamuhay ng lubusan at totoo. Ngayon gusto kong marinig ang inyong panig. Maglaan ng sandali para magmuni-muni at magbahagi ng isang bagay sa mga komento sa ibaba na natutunan ninyo mula rito at planong gawin sa inyong sariling buhay. Suportahan natin ang isa't isa sa paglalakbay na ito tungo sa pagyakap sa mga katotohanang ito. Kung nakatulong sa inyo ang impormasyong ito, mangyaring isaalang-alang ang pag-subscribe sa channel para sa mas marami pang ganitong content at huwag mag-atubiling ibahagi ito sa inyong mga kamag-anak at kaibigan na maaaring makinabang din. Salamat sa inyong oras at naway mamuhay tayo ayon sa ating sariling mga tuntunin.